Ayan, good morning po, araw ng Miyerkules, Obando Day tayo. Update tayo sa mga dalang ibon ng ating mga kaibigan mag-ibon dito sa Obando Pet Market. Ayan po ulit, Markings Plaza. Obando Bayang Pinagpala, yan po yung platandaan. Plaza, ito po yung mga kasama natin mag-ibon. Update po tayo sa kanilang mga dala. Yeah, good morning po, araw ng Miyerkules. Obando tayo.
Good morning, good morning.
Unahin na si Sir Elias.
Ayan, good morning, Boss Arthur.
Pare, good morning. Good morning, good morning. Unahin natin itong ano na rin, itong Green Opa.
Ayan, thank you, thank you. Boss. Ayan, green opa. Ayan, green opa, split ino, back to back.
Back to back.
1.5 lang yan, mga boss.
One time back. Matured na, sir, no?
Project Lutino Opaline, matured na.
Dito, sir.
Tapos, Bulls White Opaline, kakya, mga boss.
Jack.
At saka Pastel Opa, hen, split ino. Pare sila split ino, kaya project ng Cremino Opaline.
Ah, project na pala to.
3K dyan sa parisa na yan.
3K para sa to.
Ito naman, Lutino Opaline hen, green, olive green Opa, split ino, kak.
Jack.
Yan.
Magkano dito?
3K din dito.
3K din dito.
Ayan.
Mamaya na natin ito. Ito, sir.
Alps 1 na back to back na Lutino Orange Hood. Ayan. 1.5 tayo dito mga bossing.
1.5.
Ayan. Mahilig sa Alps 1.
Tayo dyan.
Mga Dan Palo, yan. Dan Palo, parehas na hen.
Red Opa Dan. Paresen.
Ayan. Parehas sa inyo mga boss. 3K lang isa mga boss.
3K.
Negotiable pa.
Double.
Ayan.
Ano yan?
Green Pied Opaline. Ayan, mga Green Pied Opaline, banded pair, matured, 800.
800.
Ito, mga violet opaline, pastel bio, violet opaline, blue opaline, gantong, ayan, baka meron na kailangan ng kak sa inyo or hen, pwedeng bumunot dyan, 400 lang isa.
400 isa.
Ayan, meron tayo mga zebra na pure white.
Zebra.
Meron may bahid, ayan. Sa zebra natin, sa mga puting ganito mga bossing, 800 ang pair.
Magkano, sir, ang price? 800 ang pera.
Ganda.
Ayan, mga Lutino.
Ayan, mga Lutino na parakit. Bulls na parakit, ayan, may mga pula mata.
Salamat na lahat.
700 ang pair mga bossing.
700 pair.
Dito sa Tiangge, pasyal lang kayo.
Wow.
Ganap kayo parakit. Yung mga parakit na di kulay, may puti, may blue, may violet, may green. Ayan, dito sa atin sa pwesto sa Tiangge, 500 ang pair mga bossing.
500 pare. Kahit dito sa puti.
Oo.
500 dito sa puti. Ayan. 500 daw po. Baka may makakursunada na kayo.
Far blue Opa Dilute at saka green Opa Dilute, ayan, matured. 3K, ay.
3K daw parisan.
Oo, ayan, negotiable ba dyan? Ayan, excuse me.
Ito mga Alps 1.
Mga Alpsa natin, itong mga ganito mga Alpsa naman, 1K ang parisan.
1K, may marble pa. Oh.
Ayan, may marble, ayan. Mga hilig sa Alps 1, may albino, 1K ang pair.
Ito oh. Ganda. 1K daw po parisan. 1K no? 1K ang parisan.
Negotiable naman yan.
Mga green opaline, mga ordinary green opaline, ayan.
Green Opaline, parisan. Sa Green Opa, sir, balikan. Back to back.
800 ang pair.
Kahit pati ito.
Oo. Ayan, may mga tawad yan. Ayan, may mga batang Parblo opaline. Mga possible dan pala to. Ayan, 500 lang isa.
500 isa.
Mga Opa Pale.
Opa Pale, Pablo Opa Pale.
Ayan, Opa Pale natin, 1K ang isa sa Opa Pale. Pagka split pale lang, 500. Ayan, 1.5 parisan pala.
500. Yun, no?
Ayan, may matured tayo, banded pair ng Lutino Opaline, 4K lang.
Back to back, Lutino. 4K lang daw, 4K.
Ayan. Ito naman, possible kakinin. Ayan.
Sa Cremino, saka
Cremino Opaline, possible cock. Yung Disino, tingin ko, possible hen.
Sino?
Ayan. Disino Opaline, mga quality, oh.
Magkano dito?
5K lang silang dalawa, mga bossing.
5K lang itong dalawa, bundle.
Medyo young pa eh. O ito, sa naghahanap ng Dan Palo ito, may bagong labas na naman.
Ito, follow. Wow.
Yung Violet Opaline Dan Palo kak yan.
Green, yung green. Saka violet.
Ayan, bagong labas siya mga boss. Yung split par.
Proven, ito ba yung proven cock? Ito yung proven cock.
Green, ayan, green Opa Dan Hen. Split Par Blue.
Pizza Power Blue.
Ayan, pwede maghanap ng Par Blue Opa Dan.
Oo, Pablo Opa din pala project dito.
Itong pair na to, 6K.
6K. 6K daw po.
Ayan, 6K, napakamura.
Napakamura, kak pa isa oh. Ito, back to back split.
Ito naman, back to back, split Dan. 2.5 lang.
2.5. Mura dito.
Ayan. Ayan, sa mga post dan, 500 lang mga bossing, 500 na lang.
Puro hen.
Mga opaline niya, may par blue, may green olive.
Oh, matured na po ito. Matured na.
Ayan. May throwback par blue pa, pwede siya maglabas ng puro par blue.
Throwback Pablo pa pala ito. Post down. Magkano dito?
500 lang.
500 isa.
Ito, mga pangmasa lang.
Isama natin.
Ayan.
Violet versus
Possible na hen parehas tong bayo perso. Ayan, 400 lang isa.
400 isa.
Sa Bulls White, 300 lang.
300.
Mga ordinary, mga naghanap ng ordinary. Ayan, 500 lang ang pair.
Yan, kaparisan natin. 500 pair.
Ayan, mga pandin yan.
Team green. Ito, Slaty.
Slaty move na opaline, 500 lang.
Move. 500.
Back to back par blue, opa dilute. Ayan. Ganda ang kinis. 9 months na yan.
Ganda.
Ayan. 2.5 lang yan mga bossing.
5, 5.
Ito, ganun din, 500 lang.
Oh, ito, parisan na ano, budget meal.
Budget meal.
500.
Ere, medyo mailap lang.
Ito, may lap.
Ang gandang Lutino opaline, pulang-pula.
Sino pala?
Pulang pati buntot.
Wala, oh.
Lamang na lamang sa lalaki mga bossing. 2.5 lang, negotiable pa.
2.5. Ito sa handfeed mo.
Yun lang. Sa handfeed natin?
Tres.
Sa Parakit, 250.
250 isa.
Oh, mga red eye na. Ang ganda, oh.
Red eye na yan, Lutino na yan, ha.
Ayan, Lutino na.
Isama na natin to.
Yan, may, pagka Wednesday, may mga ilang accessories kami tinda. Dala ni Marvin Pugad.
Ito, tulad nito. Boss Marvin, magkano dito?
Ha? 20 isa, malaki. Sa pugad mo, wala na. Sama na natin yung formula mo.
Yan.
Itong maliit, 70.
Yan.
Itong syringe mo, 100. Sa bird catcher mo, oy, 150.
150.
Ito sa syringe, boss,
Mga ordinary syringe.
20.
Yan.
Wala ka lang dalang nest box na ano. Ayun.
Ayun lang mga boss.
Yun lang.
Pasyal lang kayo dito pagka Wednesday. Pwede rin kayo kumontak sa 0932-426-9081 o pag alam nyo number ni Seklito, may nakursuda kayo, hindi ako nakareply agad. Si Seklito, text nyo lang din. Okay, si Boss Arthur, message kayo dyan.
Thank you po.
Yan, thank you, thank you.
Yun, good morning po, Sir Lito.
Good morning!
Good morning, good morning po. Ito, mga kadala Sir Lito.
Habol lang tayo.
Sir, ano mga ano to?
Itong dalawang violet na to, opaline, post blue to parehas siya magkapatid ah.
Okay. Anong karga niya?
Tawag dito.
Bluetooth lang.
Ino, post ino.
Ino, ah, Posino.
Tapos post blue to yung dalawa na yan.
Okay.
Magkapatid, bigay lang natin 1K yung dalawa na yan.
1K dalawa. Ito sir, sa green.
Ito naman,
Olive at saka Ewing.
Ewing. Yan, kahit na 800 parisan.
Post Ino rin yan.
Post ino lang yan.
Post Ino rin. Sir, dito.
Ito naman, ito lang, blue opa saka parehas blue. Yan, 700, pwede na yan.
700. Yeah. Yung dalawang green,
Tapos sa opaline, yan, 800, pwede na rin yan.
800. Yun, ang dala ni Sir Lito.
Habol lang natin.
Habol lang na. Sir Lito, kukunin ko na po uli number nyo.
0942-8030-200.
Yun. Thank you.
Thank you!
Yun. Sir MJ, good morning po. Yun, update tayo sa mga dala ni Sir MJ dito.
Oo, good morning mga idol.
Ito, dito sa back-to-back Yellow Bulls.
Hindi, Lutino tsaka Yellow Bulls.
Ano ba to? Ah, Lutino Yellow Bulls.
1-2 lang yan.
1-2 lang.
Oo.
Dito, ganun din, 1-2 rin, no?
Ano ba yan? Back to back Lutino, 1-5.
Ah, Lutino naman to, 1-5.
Oo. Bulls, Yellow tsaka Pied.
5.
Opa.
Magkano naman dito?
1K.
1K.
Medyo nagtaas sa presyo.
Ito, pale at saka back to back.
Green, back to back green Opa Pale, 1-5.
1-5. Avocado po isa, oh. Ito, Pit Opa, 800.
Green New Wing, Spit Opa, 800. To, 600.
600.
Bye. Oo.
Ewing at saka isang bahay. Pares po, Ewing.
Ulit lang to, puro back to back Lutino lang, oh.
Tupak Lutino.
1-5, 1-5 lang yan.
1515. Siya dito sa Crimino.
Crimino, 2-4.
Ha?
2-4.
24.
Back to back Lucino, 1-5.
Lucino, 15 back to back.
Albino, 1-4.
Albino, 14.
Tail faded na babaeng green opa.
Pale faded. Okay.
Tsaka blue opa. 1K lang yung dalawa.
1K lang ito dalawa. At sa mga dala nitong ano, kakatail, magkano parisan mo, boss?
Kakatail. Yung back to back emerald natin, 3K lang ang pare.
3K emerald yan.
Teka na, tanggalin ko na ibabaw para medyo maganda.
Tingnan natin maigi.
Yan.
Ang emerald dyan, ito.
Yan, tsaka to.
Saka ito, ayan, back to back.
O, ito, dalawang lalaki.
Magkano ulit presyo dyan?
3K lang, pares.
3K. Itong dalawang pa, itong sa pansa to.
1K, di ba, pares barako.
Ah, pares lalaki to.
1K ang isa.
1K isa.
Dito, sa mga kulay-kulay na yun, 500 na isa dyan.
500 isa. Kasama ni Dilute?
Oo, sama na yun.
Kasama ni Dilute yan. 500 daw po isa. Bayo, Ewing,
Bayo Dilute, tsaka Blue Green Opa Dilute.
saka pastel.
Oo, mga pasa. Yan, 500 lang yan.
Dala mo rin tong handfeed. Kaya may handfeed din si Sir MJ.
Oo, ito, handfeed.
Sir MJ, magkano sa handfeed mo?
Itong emerald natin, 1,2.
1, 2.
Oo. Itong albino, 900.
900.
Oo.
Sir, yan po, wala na.
Wala na.
Yun. Sir MJ, kunin ko yung number mo.
Oo.
Ah, ito pa pala.
Ito pa. Lindan Palo.
Ah, nasama na to kanina.
Saan ba yan?
Oo. Sir MJ, kunin ko po yung number mo.
Oo, yan.
Wait, ulitin natin.
0936-6922.
Yan.
0936-6922044.
Sir MJ, thank you.
Oo, thank you, thank you.
Ah, good morning po. Update tayo kay Ma'am Christy sa mga paninda nila mga isda.
Good morning po.
Ma'am, dito, isa natin.
Diyan, 35 po.
35 ang isa. Ang ganda ng kulay, oh.
Yan sa mga pink.
May green, orange, puti, dilaw.
Mga pink orange. Opo.
Ma'am, dito sa gapi na
Gapi. 50 po isa.
50 isa.
Opo. Yan, 50 isa rin po, mga pure strain po siya.
Kabila, ma'am, parehas lang. Red. Ma'am, dito parehas lang.
Opo. Diyan po chops lang, 20 lang ma'am.
20 isa.
Ay sir.
Yan.
Diyan po PKBM 50.
50. Dito, ma'am, sa kabila.
35 lang po.
35. Ito, ma'am, ito, gaganda nito, oh.
Angel Fish, 35.
35.
Opo.
Ito, para mga tigre, oh. Pero kulay-kulay. Ma'am, dito magkano?
Tiger Barb, 25.
25.
Ayan sir, mga alay ng goldfish imported.
Yan. Goldfish, mga
Bubble eye, saka red cap, 120.
120 isa. Ito pa rin kasama nung mga kanina, oh.
Opo. Ayan, 25 lang po yan.
25 lang isa.
Medyo maliliit.
Ito yung mga gapi ni ma'am, oh.
Beta po.
Beta.
Beta.
Mga breeding age na po ba ito, ma'am?
Opo.
Yan. Magkano, ma'am, sa ganito?
120 po.
120. Kahit anong kulay po.
Opo, lahat po. Magbabae, lalaki.
Ma'am, dito sa mga puti na to.
Si Oscar Nakamote. <laughs> 50 po.
Magkano dyan, ma'am? Ah, 50.
50. 50.
Ito rin, oh.
Ito, Corridora saka janitor.
Dyan, ma'am.
35 lang po. 25 yung janitor. Ayan, flower horn na maliliit fry.
Ma'am, ito.
20, 50.
Flower horn po ba to? Gaganda, no?
Opo. Flower horn po.
Magkano dumating?
50.
50.
25 po.
Ma'am, dito, sa malaking goldfish.
Dito sa 50 po.
50. At sa kabila,
Dito, 10 isa.
po isa. Ma'am, dito sa itim, 320.
Tatlo, 20.
Ito, ma'am, mga malalaki yung ano, no?
Molly. O, yung malalaki niya, may 75, may 70 po.
Yan. Ano po ba ito? Koi ito, no, ma'am?
Koi po, sir.
Koi, yan. 2 second.
Meron din tayong crayfish.
Crayfish ito, dala ni ma'am.
Ayan, mga crayfish.
Ma'am, dito magkano sa 250.
Diyan, 250 po each. Ayan, ganun din po yung red.
Yung red, gano'n din, 250 red. Ma'am, dito sa mga naka-plastic mo, ah, ito may presyo na, 20 isa.
250 each. 20-20 lang po yan. Opo.
Tatluhan na po yun.
Opo, isang balot na po yan, 20.
Mura na, no? Ito, ma'am, hindi na ba kailangan ng oxygen to? Kailangan.
Opo.
Kailangan.
Hindi na.
Ay, hindi na. Ayan.
Hindi na po. Basta mga ganyan.
Ayan, mga pambata po, mga pang-display sa bahay.
Pambata. Sir, pili na po.
20 raw po isang pack. Hindi na kailangan ng oxygen.
Gapi po, 50, sir. Mga pure, sir, ito 20, mga chops lang.
Ma'am, dito sa pang ano natin,
100 po, beta tang.
beta tank.
Opo, meron din po tayong medyo mura, 50.
50 naman to, ay medyo mura.
Pang solo-solo lang po.
Oo.
Ito pampagong, sir. Oh.
Ito, alin ma'am to?
Opo, lalagyan ng pagong.
Naubos na yung pagong niyo, ma'am?
Ubos na.
Ma'am, magkano dito?
150 lang po yan.
150. Lahat na to?
Opo.
Pati ito lagayan?
Opo, yung lagayan. Kasama na po yan.
Ito mga ganito, ma'am, na pang-display.
Mga 25, 35, 50, 80 po yung ano, pineapple.
Ito, ma'am, dito. Dito, ma'am. Ito, 80.
Ayan po, 80 rin.
80 rin to. Itong pinakamalaki.
Ito, 150, 150 yung malalaki.
50 yung malalaki.
Ayan, may pagkain tayo, methane blue.
Ma'am, ito sa pang tubig, ma'am. May pang
Ayan, mga pang ano yan sa conditioner ng tubig.
tubig, no? Magkano, ma'am, sa ganyan?
50-50 lang yan, sir.
50. Pati dito, ma'am, sa pagkain.
50 rin po yan.
50 rin.
Ito, 10.
Ito 10, nakapak na maliit.
Makapak po, 10.
Yo, dito tayo sa aquarium.
Kontian lang.
Ma'am, dito, sa aquarium na to.
Ang aquarium po dito, set po, 800. Pag aquarium lang, sir, 350.
800. Ah, yung walang laman, no? Plain lang.
Opo, ito po, 1,000.
Ito, 1,000, kompleto na, oh.
Kompleto na po yan. May mga motor naman po yan.
Lalagyan na lang ng isda.
Opo, may isda pong free.
Ilang liters to, ma'am?
5 gallons po ang tawag mo eh.
5 gallons. Yung sumusunod dito, ma'am.
10 gallons po.
10 gallons. Yun, 715.
750, sir.
Laki, oh.
Yan.
Ah. Meron din si ma'am ilaw.
Ubos-ubos na. Naubos-ubos na kasi iba.
Yan, ilaw. Ma'am, sa ilaw, ma'am, magkano?
Sir, 250 lang yan, sir.
250.
Submersible yan. Pwede sa tubig.
Ma'am, sa filter.
Filter, may 50 po isa, 90 yung dalawa.
Ah, eto ma'am, sa pansala, no?
50-50, sir. 50-60 yung mga fishnet.
Sa pump, ma'am, ito. Ay, pump ba tawag?
Ano, wala akong pump eh. Ito ng mga pump ko.
Eh, ito, ano ang tawag dito, ma'am?
Yung booster,
Magkano dyan, ma'am?
85, sir.
Ito, yung malaki, ma'am.
Yan, mga fishnet, 80, 70, 50.
80. Yung maliit, 70. Plus 50, pinakamaliit.
Opo.
Ayan. Ma'am Christy, pwede mo bang mahingi yung number niyo, ma'am?
0948-133-0197.
Yun. Sir Vince, good morning po, ah. Thank you po.
<laughs> Thank you po.
Ma'am Christy, thank you po. Yeah, good morning po, sir. Yan, mga garter, sinulid, sinturon. Yan po ang mga makikita niyo dito sa Obando. Ayan, may mga nakalatag po, ilaw.
Shout out! Ano pangalan, boss? Ng...
Wheels and feather po.
Okay. Shout out.
Ayan, mga okay na damit. Tatlo sandaan daw po.
Ikaw ba kayo yung vlogger?
Oh, sir. Ayan, si paring Rajas.
Sir, shout out, sir. Bundong Bulacan.
Obando, dito tayo sa kabila. Ayan po simbahan, landmark. Sa kabila po, may nakalatag din. Tingnan natin.
Ayan, dito, umpisa natin dito. Eh, po mga nakalatag dito. Araw ng Miyerkules sa Obando. Good morning po.
Bigyan mo kami ah.
Opo. Ayan, mga bag.
December na, kuya.
Nay, good morning po, Nay. Kaya po mga paninda dito, kortina, pobrikama, at mga Japan surplus po. Ayan po, mga tinda rito. Boss, good morning po, good morning. Ayan, mga latag. Good morning po, good morning. Ayan, mga okay din dinamit dito. Ang ganda, oh. Sir, good morning po.
Morning, bossing.
Ayan, dami bumibili, oh.
Okay naman kayo sa camera, oh. Nag-vlog kayo.
Oh. Good morning po, mga... Morning po.
Hindi, sige, tatakpan kita, ma'am.
Ay, pag nagutom kayo, meron din po dito, mami. Si Fresh, Mrs. Thank you. <laughs> Mami. Yan, ganito po ang eksena dito sa Obando Wet Market nila. Ayan po mga paninda. Tahong, alimango. Ayan po mga mabibili. Good morning po, te. Magkano kilo?
250 na lang dyan.
250.
Suzuki yan, di ba? Bilhan natin.
Oo, Suzuki. Eh, may mga bangus po, relleno, ano, boneless.
Yeah, boneless.
Ami, magkano sa boneless mo?
150.
150. Yung itong malaki.
Oo.
Ito, 100.
Sandaan.
Yung mga ano rin sa
840.
tilapia, bangus. Mami, good morning. Magkano po sa ganito mo?
Swahin natin 100. 340 isang kilo, 170 kalahati.
Yan po sa galunggong.
100 din po. GG natin. May tamban tayo kalahati 70. Alin po pa dyan?
Tilapia. Kuya, good morning, kuya. Magkano kilo tilapia, kuya? 140. Hi, good morning. Magkano po kilo dyan?
Tandaan na lang sa'yo.
100.
150 sa'yo ba yan?
Thank you po. Nay, good morning po, Nay. Sa ganito, Nay, magkano ganito mo?
Ay, 200 po, kuya.
200, lalaki.
Yan, ano yan? Kinukunan mo ako ng picture.
Oo, oh, dito lang.
Eh, ano yan, kuya? Wala bang pera yan?
Ha? <laughs>
Papakita ko sa TV.
Fresh na fresh.
Thank you na, kuya.
Kaya ate, oh, fresh na fresh, oh. Ayun, oh, ang laki, oh. Nay, sa ganito, karami, magkano sa ganito mo? Ito po, sumunod. 180. Tay, good morning, tay.
Ate, good morning. Magkano sa ganito mo? Yung ganitong nakalagay.
120 po, kuya.
Itong sumunod na maliit.
50 na lang po.
Diyan po sa Talaba.
50 po kilo. Ano kuya, kuha ka na.
Ay, good morning po.
O sige, ano po?
Nay, sa ganito mo, magkano?
100.
Yung sumunod, Nay.
150 kalahati.
Ito.
300 and 350.
50. Ito po.
70 lang.
Binibidyo ka, pabili.
70.
Oh, yes. Mabibili na yan. Inano pa ako nakasombrero.
Sige po. <laughs>
Baka kulang timbangan mo.
Ay, good morning po.
Ay, good morning.
Nay, sa ganito mo, magkano kilo niyan?
300.
Ayan. Diyan po sa taong.
50.
50. Ang lalaki ng bangus. Oh. Sa ganito kalaking bangus, ma'am.
220 kilo.
Ay, thank you po. Yan.
Baka sabihin mo.
Yan, ganyan po ang mga mabibili mo dito sa Obando Wet Market nila. Tilapia rin.
Tandaan.